Hello, good morning everyone. Nandito nga po pala ako sa pinapagawang bahay ng kapatid ko. Ayan po, at sobrang init na po. Ngayon ko lang po siya na-vlog. Kasi pag nagigising po ako ay tanghali na. So ayan, sarap. Samahan niyo po ako. Punta tayo sa loob. Alright guys, ayan. Ito po siya. Yan po oh, yung bahay ng kapatid ko. So, pinapagawa pa po niya yan. Tara, silipin po natin <laughs> sa loob. Paalis na po ako next week. Ngayon ko lang siya na-vlog. Ayan guys. So, ito po yung lupa ko. Itong katabi niya. Ayan, ang dami ko palang puno ng saging. Wait ha, punta ako sa loob. So, ayan, tara guys. Ito po yung bahay ng kapatid ko. Ayan. So, on the process pa po yung pagpapagawa niya. So, magkapit bahay po kami. Ito yung lupa ko po. Empty pa siya. Mga saging pa lang po yung nakalagay. So po, puro tambak ng lupa. Siguro ipapakalat ito dito. So, ayan guys. Ito yun yung, ang daming ano, may bunga pala ng ano, ng saging. Ayan guys, close up natin. So, parang hindi pa to tataba bago ako umalis sa next week ah. Ayan, oh, may saging na saba tayo dyan. And, ayan, meron pa din to, nakikita ko. Meron pa din doon. Ayan guys, oh, ayan. So, ayan, tara. Samahan niyo ako dito maglibot sa bahay ng kapatid ko. Permission to, ano, to vlog. Ayan. Uy, brotherhood, meron kang tanim dito, oh. Meron siyang <laughs> pansigang na sili dito sa gilid. <laughs> I-harvest ko na to, brotherhood. Ayan, guys. So, ayan guys, tara, samahan niyo po ako dito sa bahay ng kapatid ko. Silipin natin. At ngayon ko lang talaga naman din siya na napuntahan. Ayan guys. So, dito po ako sa gilid dadaan kasi wala po yung susi doon sa main door. Sabi ni Motherhood, mayroon daw akong dadaanan dito eh. Ayan guys, ating silipin muna. Dito muna pala ako bago ako pumasok sa loob. I-ano ko muna yung sa side. Ayan guys. So, eto yung sa side view. Oh, baka mapadikit ako dito sa ano. Ito po yung pag sa side view, ito yung itsura niya sa side view. So, kanina nandun ako sa harap. So, ikot tayo dun sa likod. Ayan guys. Tara, ikot tayo dun sa likod. Maluwang pa pala dito sa likod eh. So, ayan guys. <laughs> Mag-ikot muna si Dang Bidang.
Ayan guys. So ito yung sa back naman po. Ayan. Ito yung sa back. Ayan. Ito yung maluwang pa pala dito sa likod guys. So ito yung sa kanyang likodan. At may mga puno po ng saging. So magkapit bahay po kami. So yung side na yon, ayun yung akin. So tara. Punta tayo doon sa loob guys. So ayan guys, pumasok po ako sa loob. So ginagawa pa po siya. Marami pa pong kailangan gawain po dito guys. Ayan. So tara, akyat po tayo. Ito yung, probably this is the kitchen area. And ito po yung kanyang, probably this is the living room. Ayan guys. And ito yung, ayan, ito siya. Ito yung dito sa may entrance door. So ito yung kanina, yung pinakita ko po sa harap. So, ayan. Ito po yung sa loob, yung sa may entrance. Ano kaya itong isang to? Siguro, this gonna be a, oh, probably this is a washroom. Meron siyang isang washroom dito. And ito yung pagpasok doon. Ano kaya itong isang to? So, probably this gonna be the stock room. Yeah. And meron pang isa dito. Ano kaya to? I guess this is, silipin natin. Oh, maybe this is a guest room. I guess. <laughs> Parang hindi ko alam kung ano yun ha. Basta, inano ko lang. Ayan, tara, akyat tayo. Yan, guys, akyat tayo. So, napakarami pa pong palang kailangan nito. Sobrang dami pa po bago matapos. Ayan, guys, apakalaki naman pala ng bahay nitong kapatid ko. So, akyat tayo. Alin ang uunahin ko? Dito muna tayo. Dito muna tayo sa may parang, uy, ano kaya to? Probably this is extra washroom. And ito po yung doon sa may terrace. Ito yung ano, Yan. Overlooking po ito. Ito. Meron siyang malaki ditong salamin. And, ano naman to? Another washroom? Yeah. Washroom pa rin po ito. Yeah, everywhere. Napakadami namang washroom. <laughs> Yan. So, ito, kwarto rin po ito. Ito. Kwarto rin po ito. Dalawa lang po yung anak niya, ha. Pero ang daming room. <laughs> Ang daming kwarto. <laughs> Ano to? Washroom pa uli ito. So, every ano po, like for example, ito may kwarto pa rin po dito. And probably this is also a, I don't know what is this. Yan, napakadaming kwarto mga guys. So, dalawa lang po yung anak ng kapatid ko. So, yan. Ang ganda po. Ang ganda pero yan nga po, ang dami pang dapat tatapusin. Ang dami pang kailangang gawain guys. So, napakalaki ng bahay. Ng bahay niya. Dalawa lang yung anak niya pero sobra namang laki ng pinagawa niya guys. So, up and down po ito. Ingat po tayo, baka mamali ako ng tungtong. Eh, baka doon ako pulutin sa baba. Ayan guys. So, grabe laki ng bahay ng kapatid ko na to. Madami pa yung mauubos dito. <laughs> Oh my God. Ayan guys. So, ayan, na-flex ko lang po. Right. Ganda. Ang ganda nito. So, ayan guys, palabas na po ulit tayo. And, yan. Okay. Palabas na po ulit tayo. Ayan guys. So, from dito po, andun yung bahay ng nanay ko doon sa may taas na yon. Ah, napakaganda ng tanawin. Ayan, napakaganda ng tanawin. At ayan po. Dati po nung mga bata pa po kami, ano po to, walang mga tanim yan. So from doon sa bahay ni nanay, kitang-kita mo yung mga dumadaan. Konti pa lang din po yung mga bahay dati. So ngayon po, na, ayan oh, halos wala ka nang makita kasi puro mga tanim. Which is maganda naman po dahil nakakadagdag din po ng ano sa ating, nakakabawas po ng init. Mas maganda po yung maraming puno para maano po yung ating hangin, yung sariwang hangin kaysa yung mga kalbo na yung mga bundok. Mas okay po itong ganito na marami kang mga tanim.
So, ayan guys, salamat po uli at salamat po sa mga nanood po at sana po ay nagustuhan niyo po yung aking pong video ngayong araw na to. Ayan. So, sa susunod po uli. Ngayon lang po uli ako naka-vlog kasi sobrang <laughs> init po. Salamat po uli. Once again, this is DJB. See you guys on my next video. God bless you all. Mwah, mwah, mwah.